Yon, day five na ng paggawa ng bahay ng mga inang, ng mga Tito Haji. At yan, syempre, medyo mabilis din yung mga gumagawa kahit medyo mainit ngayon. At dinaanan din natin si Tito Pitot dahil meron din tayong hakot. Isang mabilis ang hakot na lang yan dyan sa Baliwag. Baliwag to Baliwag lang, kaya saglitan lang. Pagkatapos yan, syempre bumalik tayo ron sa uh, bahay na ginagawa niya ng uh, para nga i-video-video ng konti para documentary na nga rin nung mga progreso nangyayari araw-araw para kahit pa paano nakikita rin ng mga kapatid niya o yung mga pinsan namin na hindi na gawin dyan sa lugar na yan.
Nako, ay malay ko bang
At yan, nandiyan niya si Tito Bobby at saka si Tito Arnold na lagi naman syempre nandiyan dyan.
Laki ng tinabangay no.
Pero niloko nga yata ni Tito Bobby, ni Tito Arnold si Tito Bobby bukas na si Tito Bobby muna nandiyan dyan dahil nga si Tito Arnold ay maglalaba daw. At yan nga syempre, ito muhukay-hukay na syempre ng paano yung bagong paglalagyan ng mga poste-poste.
Oo, kakauwi ni...
At nakita nyo naman, eh, isang mabilisan lang yan.
Tara.
Pag naikutan na ng poste yan, yung pagtatayo ng mga hollow block dyan, mabilis na. At pagkatapos nun, syempre, umuwi muna ako tagbihis at pumunta kami dyan sa Aina. Ayan ang nagiging bonding namin. At ito nga pala, pala paalala natin sa lahat. Lagi natin naririnig, health is wealth. Pero tunay yon, mararamdaman mo yon pag sa oras na, na may sakit ka, wala kang pera, may sakit ka, uh, wala kang malapitan. Pero yun nga, napaka, napakagandang uh, gawin muna yung prevention. Uh, ano tawag doon? Than cure. Basta ganun. Uh, mas maganda na naagapan muna yung mga karamdaman kaysa yung mapalala pa. Kaya yung sa mga sa mga gustong gumaling dyan, try nyo itong Aina, libre lang yan sa Baliwag. Uh, thirty minutes lang naman yan. At binebenta rin yung, yung mga machine nila na yan, parang one eighty. Wala pa akong komisyon dyan, pero baka naman Aina. At saka yun nga, syempre, napakasarap niya. Pagkatapos namin mag-Aina, syempre, yung Tito Haji natin, pinagchicharo natin.
Sige po, ano na lang po ito.
De, joke lang. Ay, gusto rin daw niya eh. Pero yan, inulam namin yun ng bandang gabi na.
Tagal, tagal hindi po pwede.
At saka ito, mabilis na lang to pagkatapos namin mag-Aina. Eh, bubalik nga kami dyan pagkatapos na nakita na namin may mga nakatayo na na bakal dito naman sa kabilang side. At saka syempre, kasabay na rin yung pagmimerienda nila.
Video yan, video.
Isang mabilis ang video lang to kasi nga hindi naman tayo masyadong nagbabad niya yung araw dyan dahil may mga ginawa rin tayo.
Tunay na nagpapamerienda, baka sabihin eh.
At bukas mayroon din tayong gagawin, meron tayong hakot sa Bocaue. Pero pakahapon pupunta kami dyan at tsak, mainom kami dyan dahil Sabado wala naman ako naka-schedule. Eh, at wala rin masyadong gagawin yata ng Sabado.
Luma.
Eh, mainom kami ng konti. At saka yun lang. Pagkatapos ng mga bandang hapon na yan, umuwi ako para mamahinga pa. Tapos pumunta ako, bumalik ako ron.
Pa- Paano nila inayangat?
Kumain lang kami nila Tito Haji ng konti. Nagsabay-sabay lang kami halos kumain. Kasi nga, ah, nandoon siya kila Sherwin. At saka nakita nyo naman yung uh, bahay na medyo kahit papano may unti-unting progresong nagagawa. Tsaka yun, nandiyan dyan sila Tita Lisa, kasama na rin namin syempre sa bumababa dyan.
Nainom pala sila Clote kagabi.
Ayun lang. Syempre, sumainyo kapayapaan, peace be with you. Nawa matapos yung bahay ng matiwasay at maayos lang. Sumainyo kapayapaan, peace be with you. God bless.